Hi everyone, nandito na naman po ako. Peaceful Thursday po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? I hope everything is well with you at sana kayong lahat po ay nasa mabuting kalagayan. A few days ago, marami ang nagulat dahil sa isang pangyayari sa Davao City na kung saan ang dalawang magkasintahan na sinasabing mag-live-in partner din na taga Manila na pumunta ng Davao supposedly para manood ng concert ng We the Kings concert ay natagpuang wala ng mga buhay sa inuupahan nilang kondo. Kinilala ang mga biktima na sina Jennifer Chavez at Jeff Predas. Sinasabing mga nasa 30 to 40 years old ang mga biktima. Ayon sa balita, magkahiwalay na dumating ng Davao City itong magkasintahan na una daw nung umaga nung Sabado itong si Jennifer at nung bandang alas 5 ng hapon ay dumating naman daw itong si Jeff nung araw ng Saturday. Pagkatapos nun, kinabukasan Sunday, natagpuan na lang yung wala ng buhay na bangkay ni Jeff sa ground floor ng condominium kung saan sila nag stay. Sinasabing madaling araw natagpuan yung bangkay niya, mga alas 5 ng umaga ayon sa balita. At kinagabihan naman noon, mga alas 10 ng gabi, doon naman natagpuan sa mismong kwarto nila yung bangkay ni Jennifer. Sinasabing nagtamo ng maraming sugat ang mga katawan ng mga bangkay. Yung katawan daw ni Jeff Predas, limang mga malalalim na saksak ang tinanggap niya at meron pa daw mga walong minor cuts na nakita sa katawan niya. At ito namang si Jennifer, sinasabing mga nasa 9 din ang tinamo niyang saksak sa kanyang katawan. Ayon sa investigation ng mga pulis, ang tinitingnan nilang anggulo dito ay crime of passion o di kaya ay yung may kinalaman sa selos. Although hindi pa naman ito confirmed dahil hanggang sa ngayon, iniimbestigahan pa rin ng mga pulis ng Davao ang nangyari. Mukhang mahirap kasi ang mangyayaring investigation dito sa pangyayaring ito dahil unang-una, walang mga witnesses. Wala rin nakuhang CCTV dahil ayon na sa balita, yung CCTV sa area na yon ay hindi gumagana. And at the same time, hindi rin maayos yung security ng condo ayon sa balita. Dahil kumbaga kahit na yung logbook nila ay malabo. So siguro hindi rin natin alam, baka hindi mga totoong pangalan nila ang ginamit nila dun sa logbook. Dahil ayon na rin sa balita, hinanap pa nila kung nasaang room at anong palapag yung bangkay ni Jennifer. At nakita nga nila ito sa ikatlong palapag. At yun namang bangkay ng lalaki, sinasabing inihulog yun mula sa 6th floor. Dahil nung matagpuan yung bangkay niya sa ground floor, sinasabing halos hindi na daw makilala yung mukha ng biktima dahil siguro medyo durog na nang ihulog ito mula sa 6th floor. Sa ngayon kasi ayon sa kapulisan ng Davao, ang hawak pa lang nila ay mga persons of interest. Ito yung mga tao na hindi pa masasabing mga suspects. At itong dalawang ito ay sinasabing mga kakilala ng mga biktima. Yung isa daw sa mga POIs na ito o yung person of interest ay kaibigan mismo ni Jennifer. At ito daw mismo yung nag-book ng kanilang stay sa condominium na yon sa Bajada, Davao City. Kahit ang mga pulis ng Davao medyo nahihirapan din sa kasong ito dahil nagtataka rin sila kung bakit pinaghihinalaan kasi nila na bakit daw nakarating ng 6th floor at mula doon ay inihulog yung bangkay ni Jeff dahil doon mismo sa 6th floor may nakita silang mga traces ng mga dugo at fingerprints. Pero ang pinagtataka nila, mula daw doon sa ground floor or even mula sa third floor kung saan sinasabi nandoon yung kwarto ng magkasintahan, wala silang nakitang mga traces ng dugo papunta ng 6th floor. So hindi nila ngayon maisip kung paano nakarating yung bangkay doon or kung bakit nagkaroon ng fingerprint sa 6th floor at may mga traces ng dugo. So ang theory pala ngayon ng kapulisan, sinasabi nila na maaaring kinarga yung bangkay at mula 6th floor ay inihulog. Ginawa na rin ng otopsiya ang mga bangkay. At ayon nga sa DXDC radio station ng Davao, meron na silang nakuhang result ng autopsy. At sinasabi daw dun sa autopsy na ang talagang kinamatay ni Jeff Predas ay yung matitinding sugat na tinamo niya na tumama sa kanyang puso. At kay Jennifer naman daw, ang naging sanhi ng kanyang kamatayan ay yung malalim na sugat na tinamo niya sa kanyang leeg. So kung iisipin natin, talagang mahihirapan din yung kapulisan ng Davao dito dahil nga wala nga talagang masyadong maliwanag na mga ebidensya na makapagtuturo sa krimen. At kung ito yung result ng autopsy, ibig sabihin nito, yung lalaki na si Jeff ay maaaring patay na bago ito inihulog mula sa 6th floor. Dahil ayon nga dun sa autopsy, ang kinamatay talaga niya ay yung matitinding saksak na tumama sa kanyang puso. Well, I hope sana magkaroon ng malinaw na investigation ng mga kapulisan ng Davao tungkol dito at huwag ito matulad sa ibang mga kaso na kung saan wala ring nangyayari sa mga investigation dahil wala silang makuhang mga matitibay na ebidensya na magtuturo kung sino ang may gawa ng krimen. Malalim na investigation ang kailangan nilang gawin dito sa kaso nina Jennifer at Jeff, lalong-lalo na walang mga witnesses. At sabi ko nga kanina, ni walang kuha ang CCTV na kahit papano sana ay magpapadali sa kanilang mga investigation. At dahil nga rin sa balitang ito, may mga nagpapakalat na kinu-question nila yung pagiging safe ng Davao City. Pero para naman sa akin, yung mga ganitong pangyayari, maituturing din natin itong isolated case lang. Kumbaga, hindi naman ito nangyayari araw-araw para masabi natin na hindi ligtas ang pumunta or magbakasyon or manirahan sa Davao City. Kahit saang lugar naman siguro sa ating bansa, may mga minor crimes at major crimes na nangyayari. At hindi ito specifically na nangyayari lang sa Davao City. Although syempre, kahit saang lugar tayo sa Pilipinas o maging sa ibang bansa, Dapat pa rin na lagi tayong nag-iingat dahil hindi talaga natin masasabi kung kailan mangyayari ang isang krimen. Katulad nitong magkasintahan na sina Jennifer at Jeff, sino mag-aakala na yung kanilang pagpunta ng Davao para lang sana manood ng concert ay ang magiging katapusan ng kanilang mga buhay? I can just imagine kung ano naging pakiramdam ng mga pamilya ng mga biktima pati ng mga kaibigan nila na umalis sila ng Manila dahil itong si Jeff ay sinasabing taga Parañaque at itong si Jennifer ay sinasabing taga Bacoor, Cavite. Umalis sila ng mga lugar nila nung Sabado na masaya dahil manunood nga ng concert sa Davao City. Yun pala, yun na yung mga huling sandali na makikita silang buhay. Nakikiramay po ako sa pamilya ng mga biktima at sana sa ating kapulisan sa Davao City, sana doblehin nila yung mga efforts nila para malutas itong nangyaring krimen sa magkasintahan at sa iba pang mga hindi nalulutas na krimen sa iba't ibang panig ng ating bansa. Once again, maraming maraming salamat uli sa inyong panunood. Mag-ingat po kayo lagi. Amping mo kanunay and God bless.